Guys, naniniwala ba kayo dito sa drama ni Bato? Naniniwala ba kayo na bigla daw nawalan si Digong ng malay <laughs> sa ICI, ay sa ICC pala? Hindi ba akala ba niya maluloko pa niya tayo, di ba? Kadalasan sa mga pangulo, kagaya nila Erap at ni Gloria, nung nakulong na, biglang nagkasakit. Tapos ngayon naman, ito naman naisip ni Duterte naman na bigla daw siya natumba doon. Pakinggan niyo yung sinabi ni Bato guys, kung maniwala ba kayo dito.
Duterte raw ay may deteriorating cognitive condition. Hindi na raw po fit to stand trial. Hirap ng tumayo at butot balat na lang daw. He is now 82 years old. If we accept the fact that he may not have long, I hope with all my heart that he leaves this world in the company of the people he loves and who truly care for him. Let us at least take up
Gasgas na yan ganyan eh. Ilang presidente na ang gumawa ng ganyan. Nga kapag nakukulong na, bigla na lang nagkakasakit. Naalala mo si Gloria dati na nakaano pa dito yan sa liig. Oh. Nung nakulong, akala mo talaga malapit na siyang mamatay. Pero nung pinakawalan siya ni Duterte, ba biglang ang lakas-lakas, tapos tumakbo pang congressman sa Pampanga. Tapos ito si Bato ngayon, nagdrama-drama.
proposed Senate Resolution number 18 or resolution expressing the sense of the Senate strongly urging the Philippine government to advocate before the International Criminal Court for the interim release of former President Rodrigo Roa Duterte in a form of house arrest.
Walang maniniwala sa ganyan nga nagkakasakit pag nakulong na.
I am asking this not just as a senator, but as a Filipino who believes that one of the best, most patriotic among us who ever lived does not deserve to spend his remaining years in a foreign prison that does not even speak his language.
House arrest. Pag pinakawalan yan, biglang malakas yan.
This is the least that we can do in the name of all that he has done for this nation. Sa kasalukuyan, si President Duterte raw ay may deteriorating cognitive condition. Hindi na raw po fit to stand trial. Hirap
Lumang style na yan, sobrang yaman-yaman yan, tapos sasabihin nyo ganyan. Huwag na yung di nyo na mauuto yung mga tao dyan sa ganyan sakit-sakit na yan. Kung mismo ang ICC mismo maglabas ng picture at magsabi na hindi na fit si Duterte kasi may sakit, saka na kami maniniwala dyan na totoo may sakit siya. Pero kung kayo-kayo lang, wala pa nga kayo pinakitang ebidensya na totoo talaga may sakit yan o wala eh. Eh puro pa naman mga sinungaling yung mga lahi ni Duterte na yan.
ng tumayo at butot balat na lang daw.
Butot ba? <laughs>
He is now 82 years old. If we accept the fact that he may not have long, I hope with all my heart that he leaves this world in the company of the people he loves. I hope.
Oh, tapos na pala yan. Ah. Kung first time sana nangyari yan na may presidente na kulong tapos biglang nagkasakit, maniwala pa sana ako dyan. Pero kung sino-sino nang nagdaan dyan, nung siyang presidente ng Pilipinas, napakas-lakas-lakas niya. Tapos ngayon nakukulong na siya, bigla siya magkasakit ng ganyan. Ilan-ilan na bang presidente yung nagkasakit ng ganyan nung biglang nakulong tapos bigla namang nawala nung nakalaya na. Wala na yung sakit. Tapos ngayon, magbigay kayo ng totoong may sakit talaga yan, hindi yung puro kayo drama. Eh, si Inday Lustay pa naman, puro kadramahan ang sinasabi nun. Wala nang maniniwala sa ganyan, mga DDS lang ang naniniwala sa ganun. Sobrang yaman nun. Kayang-kaya nang magdala ng patingin lagi ng doktor dun sa presuhan niya. Yung iba nga mga preso na matatanda na wala pang pera. Tapos yung ibang mga pinatay niyang ano sa war on drugs. Tapos siya, arte-arte siya dun. Ginusto niya yung nangyari sa kanya kaya dapat niyang pagdusahan yun kung talagang may kasalanan siya. Pero kung totoo wala siyang kasalanan, eh bakit siya nandyan? Eh, di ba kayo naniniwala kayo sa karma? Eh kung gumawa siya ng mali dati, ay ang karma na yun sa kanyang ganyang nangyari sa kanya ngayon.